Hi guys! Welcome back again to my YouTube channel. It's me, ang inyong tinderang, si Aling Victoria. Super ngarag na. Char! So guys, sa panahon ngayon na masyadong matumal, yes. Hindi ko alam kung sa area lang namin or siguro lahat tayo. Char! <laughs> Nandamay. Yes guys, actually matumal talaga siya ngayon. Kung baga, ang sales namin dati eh, medyo bumaba siya ng mga 10K, guys. Yes. <laughs> Di ba? Ang sakit sa dibdib. Char! Yes, which is true reality kasi hindi naman natin hawak talaga ang panahon. Ganun. So like for example, nitong mga ilang araw, linggo na pala, it's the typhoon season. Ang arte mo dagat. <laughs> Kadaguan. Charot! So ayan na nga, magpakatotoo na nga tayo, guys. Ilabas ang bunganga ni Aling Victoria! Joke. So anyways guys, andito ako ngayon sa aming stock bodega. Yes, nagpunta sa Sugar Daddy ng Tuguegarao and namili sila ng dry goods kasama si Mother Earth. Char. Mother Earth. <laughs> Yes, kasama niya si Nanay, guys. Nagpunta sa namili sila ng dry goods kasi yung ibang dry goods dito is kay Mother din kasi. Yes, ang sa amin is sari-sari and everything. And we also have dry goods, yes. Kasi, ayun, kung ano yung wala kay nanay, binibenta namin. Ganun, para-paraan. <laughs> Para madagdagan ang kita. Ganun lang yun, guys. Kaya syempre nga, like what I've said, sa panahon ngayon, sobrang tumal. So, ay, alam mo talaga, kailangan mo maghanap ng paraan kung paano ka, saan ka kikita. Okay? So, ayan na nga. So, ayan na nga, guys. Medyo madilim pa sa aming bodega kasi syempre gabi na. <laughs> And ayun yung pinamili nila, guys. Yes, yung mga dry goods na yan. Yan, we have calderos. Kay nanay yan, guys, yung mga kaldero, yung mga mosquito net, yung mga ganyan. Ang sa amin dyan is yan, bota. Bumili kami ng bota, guys, kasi it's typhoon season. Charot! <laughs> It's rainy season na, guys. Yes, so ayan, mabenta yung bota sa panahon ngayon. Slipper, yes. Ayan, mga slipper yan, guys. Ayan, slipper din yan. And bota, ayan, namili si nanay ng mga ganyan. Yes. Madilim kasi, guys. Sorry na. Yes, so madilim siya. Pero bota, at saka iyan, yung tumbler tawag nito, guys. Yung malaking timba. Basta yun na yun. Tapos yan, namili din si nanay ng ganyan. Yes, since malapit na nga ang ano, anihan, ayan, namili na kami ng ganyan. Yes guys, pang mais yan. P-Max na mga pang-spray, ganon. Namili na kami ng ganyan. Kasi sooner or later, magmamahal na naman yan. Tataas na naman yan, guys. Yes, oh, yan.
Mga insecticide ang mga yan, guys. Yes. So, kumbaga, nag-stock na si Sugar Daddy ng mga ganyan. O, ayan. Yes, ayan yung mga ano. At saka, ayan yung slipper area namin kasi, guys. Walay na talaga siya. Yes, yung mga shoes. Ay, we don't have shoes, guys. Slipper lang yung mga yan. Yes, slipper. Ay, nagulat ako kay nanay. Yan, slipper ang mga yan. And konting bota na lang ang natira. Kaya yan. Namili sila kanina. And yun na yung napamili ni nanay na kanyang mga paninda. Yes, guys, sa panahon talaga na matumal and sa panahon talaga na marami kang kalaban, eh, kailangan mo talaga maghanap ng paraan kung ano pa ang pwede mong idagdag sa iyong mga paninda. Yes, piso-piso man yan. Tsa, o, di ba? May mga hanger yan, guys. Piso-piso man yan, guys, pero alam mo na, dadami din yan. Mga milyonaryo, magpasalamat sila sa piso natin. <laughs> Ay, para-para. <laughs> Ayan, so ngayon, makalat pa tayo. Hindi lang tayo makalat, sobrang kalat. Just, okay lang yan, guys, no problem kung makalat yan. Okay? So, hindi muna i-pricing ni Sugar Daddy kasi pagod pa siya. And nag-volunteer siya na siya raw magpatulog kay Alessa. So, andun siya kay Aven, siya nagpatulog. Yes, kaya ito, hindi ko muna gagalawin yan kasi medyo pagod din ako. Sugar Daddy na bahala. Si Sugar Daddy kasi, guys, ang nagpapresyo. Yes. Ako lang taga-bunganga, charot. <laughs> Yan. So, di ba? Ang daming blanko. <laughs> Walang display. Yes. So, ayun na nga, guys, yung ating update at saka ang ating mga naisip kung ano pwedeng idagdag sa ating kunting tindahan. So, ayun na nga, ayun na yung aming dinagdag, mga bota sa panahon ngayong tag-ulan. So, ayun na nga, guys. Salamat sa inyong panood. Thank you for watching. It's me again, ang inyong tinderang Saling Victoriang Bungangera! Charot. Bye!